Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ituturuan ko kayo kung paano nga ba umorder ng GCash card. So, ano natin gagawin dito ay open lang natin ang ating GCash application. Pagkatapos niyan ay i-type mo lang ang iyong PIN or ang iyong code. Okay, so ngayon na nandito ka na, click mo lang itong Explore the app at i-click ang View All. Ngayon mag-scroll down ka lang at pumunta ka sa Manage at makikita mo na dito ang iyong card. So click mo lang ang cards. Tama. So dito, mapupunta ka sa GCash card. So kung wala ka pang GCash card, i-click mo lang itong Order a Card. So have it delivered or find the nearest partner store. So click mo lang yan. Okay? So kailangan mo lang dito mag-fill out ng form at i-deliver na nila ito sa iyong tahanan. So click mo lang itong Send Me a Card. Tama? Okay? So dito ay kailangan mo lang ilagay ang iyong card information. So step 1 pa lang ito. Pagkatapos yan, ay click mo lang ang next. At i-make sure mo din na may laman ang iyong GCash na 250 pesos kasi kailangan mong bayaran ang GCash card. Okay? Pagkatapos niyan, dito naman sa delivery information, lagay mo lang yung contact info, ang iyong mobile number, delivery address, at lahat yan. Pagkatapos niyan, ay i-click mo lang ang next option. Pagkatapos niyan, ay kailangan mo lang i-review ang iyong information. Okay? Pagkatapos ay click mo lang itong box na nasa baba at i-click mo lang ang confirm option. So, make sure mo lang na may 250 pesos na laman ang iyong GCash para mag-proceed ang iyong transaction. Okay, so that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like these videos, and leave your comment below. Bye!